Sa araw na ito, dahil Halloween ngayon, subukan kong humiga sa loob ng nitso. Subukan ko kung ano yung pakiramdam na matulog na hindi na gigising pa. Isinilang siya noong 2012 tapos pumanaw siya noong 2025. Nandito tayo ngayon sa sementeryo na medyo bundok na to, no? Doon tayo galing. Paakyat itong sementeryo na to. At ito yung itsura niya. Mukhang maliit lang siya pero ikutin natin to para makita natin yung kabuuan nitong sementeryo. So daan na dyan sa ibaba. So medyo malayo sa kabayan, no? Creepy siya. So yung gagawin natin, dito tayo magsisimula. Medyo nilinisan na din. Pinaghanda na to ngayong undas. So dyan may mga malalaking bahay na mukhang walang mga tao. So dito tayo magsisimula, no? Tingnan natin kung wala ba tong mga bakas ng mangkukulam. So first time ko sa sementeryo na to, kaya hindi natin to kabisado kung ano yung meron dito. So hindi siya gaano kalaki pero merong mga tao dun banda sa likuran. So meron din ditong mga kinuha ng buto, no? So inilipat siguro. Yan. Tingnan natin baka may makita tayo ditong mga kakaiba na ma-unbox natin. May mga nakabalot ng mga plastic, yung mga pinadala sa himlayan. Dito tayo. Uy. Okay. Ito pala yung dulo. So may daanan dito papunta doon. Siguro may kabayan siguro dito sa likuran. Ay, ito yun, no? Creepy dito. Mayroong gumalaw doon, oh. Kalabaw. Kalabaw siguro. Hindi naman tao. So mayroong daanan dito papunta doon at mayroon dito.
Tara, tingnan muna natin dito sa likuran kung ano yung meron dito. So siguro meron mga isda dito. Tingnan natin kung ano yung gumalaw. Tao! Tao pala. So ito yung likuran, no? Napaka-creepy dito sa likod. Talaga, uy. Merong tao. So ito yung kahoy, oh. Grabe, napakalakas ng kidlat na tumama dito. Ano? Merong tao doon. Balik tayo doon sa sementeryo. So dito tayo. Doon tayo galing. So dito na naman tayo. Libingan ba to? So napaka-creepy, no? Kasi kagubatan yung nasa likod nito. May shades pa dito. Kaninong shades kaya yan? So dito may mga basura. May tumbler. Uy, ano yun? May punong kahoy dito. Tapos may nakasabit dito na lutuan, no? Tingnan natin baka may laman. Tubig. Ano kaya yun? Ganyan dapat, oh. Para hindi mapasukan ng tubig. Oh, magandang nitso, oh. Tinubuan siya ng ano, kahoy. Ganda ng kulay. Kakaibang kulay, no? So bagong libing, oh. Nitong July 30 lang. So ito yung likuran. Tingnan natin.
So malinis na yung sementeryo. Nilinis na siguro to para prepare ngayong undas. So yung likuran, oh, grabe nakakatakot yung likuran, men. Sobrang masukal yung likuran. Ito may puno ng sambag, oh. Ito yung sambag. So dito tayo, ikot tayo. May nakita kong bag dito. Tingnan natin. Baka may laman. Baka may cobra. Delikado. Wala naman sigurong cobra to. Baka matuklaw tayo. So puno ng baliti ba to? Siguro puno ng baliti to. Laki. Creepy nang nakatingin, no? So medyo maluwag pang sementeryo na to, no? Hindi pa puno. Kasi nandito to sa medyo bundok na eh. So meron pang bagong piniprepare. So siguro may ililibing dyan bukas or mamaya. Tingnan natin tong nitso na to. Mukhang ito yung isa sa mga pinakaluma dito. Mukhang nalabas na siya sa pader, ah. Kakaiba, no? Nitso ba to? Laki ng punong kahoy, nakakatakot. Nitso ba to? Ano kaya to? Hindi naman siguro nitso, no? Tingnan natin dito sa kabila, baka makita natin. Nitso, ay, oh shit.
Nitso ba to? Mukhang hindi ah. Ano kaya yan? Saan kaya natin pwede makita yan? Tingnan natin dito. Curious ako dyan ah. Ah, oo nga. May mga nitso dito sa likuran oh. Ito mukhang private. Oo. Kasi may isa din dito. So possible nitso din yan. Pwede ba natin makita sa itaas? Hindi no, hindi tayo makaakyat eh. Puntahan kaya natin. Tingnan natin dito. Baka makita natin yung harap. So, saan tayo dadaan? Ang basura dito. Ito. Gagamba. Ay, hindi to nitso. Ano kaya to? May mga tubo oh. Ito yung likuran, no? Katakot. Ano kaya to? May mga gate valve. Tapos tubig sana itong dadaan dito, di ba? Kung tangki man to ng tubig. Ano kaya yan? Hindi naman siya nitso. So possible tangki ng tubig, pero bakit nandito sa sementeryo? Hindi naman siguro, no? Labas tayo dito. Labas tayo. Ano kaya yan? Ah. Tuloy tayo. Hindi natin alam kung ano yan. So dito, meron sigurong ililibing dito. Subukan ko kayang pumasok dyan. Tara, wala naman tao dito. Subukan natin. Dito natin ilagay, oh. Ilagay ko dito, ah. Subukan kong humiga. Tingnan natin kung ano yung pakiramdam, kung mainit ba or malamig.
So, hindi mainit kasi wala pang takip. Kasi malamig yung <laughs> sa loob eh. Kasi bago yung simento tapos nasa ilalim ng punong kahoy. So, siguro pag natakpan na yan, sobrang init na siguro. Ilang taon kaya siya? 12 years old lang siya oh. Sobrang bata. Ano kaya to? Isinilang siya nung 2012 tapos pumanaw siya nung 2025. So 12 years old lang ba? 12 to 13 years old. Sobrang bata. Grabe, ganyan talagang buhay. Kailangan nating maging maingat araw-araw kasi hindi natin alam kung hanggang saan lang tayo dito sa mundo. So tuloy tayo. Ikot pa tayo, no? So wala akong nakita dito malaking cross. Ito, batang-bata din tong pumanaw, oh. 20 years old lang. Grabe. So mayroong bagong libing dito, oh. So bakit kaya may mga paa-paa dito? May mga apak ng paa, bagong libing. Bakit kaya may mga apak ng paa to? Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ito, oh. Bakit kaya inaapak-apakan to? Aso ba to? Bagong libing to. Mukhang kahapon lang yata. So dito tayo. So wala na dito, no?
May butas dito. So, kinuha na yung kabaong. So grabe, kagubatan tong sementeryo na to. Napaligiran ng kagubatan. Dalawang butas oh. So wala na dito. So tara, hanap tayo ng ibang sementeryo.